Iniimbestigahan na ngayon ng 6th Infantry Division ang totoong dahilan ng pagkasawi ni Private Charlie Patigayon na biglang nahimatay habang nasa traditional reception activity ng 6th Infantry Battalion sa Datu Piang, Maguindanao del Sur nitong July 30. Ayon kay 6th ID spokesman Lieutenant Colonel Roden Orbon, agad ding isinugod sa Camp Siongco Hospital si Patigayon pero kinaumagahan ay binawian ito ng buhay. Lumalabas sa initial medical findings na kidney failure ang dahilan ng kanyang pagkasawi. Sa kabila nito ay nagsasagawa na ng malalimang investigasyon ng pamunuan ng 6th ID para alamin kung may pananagutan ng ilang mga kasapi ng 6th IB sa pagkasawi ni Patigayon. Relieved na rin sa kanilang pwesto pansamantala ang ilang mga sundalo na posibleng may kinalaman kung mapapatunayang may pang-aabuso. Sinabi pa ni Orbon na nakikipag-ugnayan na rin ang pamilya ng biktima sa PNP Cotabato City at hiniling din ang autopsy report para suportahan ang investigasyon. Ang reception rites ay isang tradisyon sa militar upang formal na tanggapin ang mga bagong kasapi ng military community. Iginiit ng 6th ID na ito ay ginagawa ng may pag-iingat na hindi makakaapekto sa kalusugan at kaligtasan ng mga bagong sundalo. Drema Kitayan Bravo, NDBC, Bida Balita.